Ang paggawa ng mabuti ay isang bagay na dapat ipinagpapatuloy. Ginantihan man ng masama, kailangan pa rin tayong gumawa ng mabuti. Sapagkat may araw na yung ating mabuting gawa ay tiyak na magbubuhan ng mabuti. Walang mabuting gawa na magbubuhan ng masama. Tatandaan niya. At kung dumarating na sa punto sa panahon na ibig mo nang gumanti ng masama sa masama, lagi mo lang tatandaan na ang kalooban ng Panginoon sa langit ay siya ang gaganti sa lahat ng ginagawa ng tao. Sinasabi ng Panginoon sa Biblia na Huwag kayong gumanti ng masama sa masama. Daigin ninyo ng mabuti ang masama. Sapagkat nasusulat, ako ang Panginoon, akin ang paghihiganti.